Isang araw napansin ko nga pala pumapayat ako. Kaya para makasigurado magtitimbang ako. Matagal na rin kasi ako hindi nakapagtimbang. Hindi ko na rin alam kung gaano na ako kabigat. At nakita ko fifty-six kilo na lang pala ako. Halos apat na kilo nga pala yung binagsak ko. Nung una nga hindi pa ako naniniwala. Kaya lumabas ako para ipatry sa Team Dugyot kung accurate ba tong kiluhan ko. Lahat nga pala sila tinimbang nila yung sarili nila. Sinasabi nila na tama naman yung timbang nila. Kaya guys, totoo talaga na bumaba yung timbang ko. Siguro gawa talaga to ng stress sa akin nung nakaraang buwan. Kaya niyaya nila ako na maggala daw kami para naman daw makapag-unwind kami. Ipapakausap na nga rin pala nila ako sa psychiatrist. Kasi guys, gusto ko talaga makapag-open ng problema ko. Natutuwa nga pala ako dito kasi sobrang supportive nila. At nandito na nga pala kami sa pupuntahan namin. Kapag nga pala may gusto kami pag-usapan ay dito kami pumupunta. Siguro alam niyo na kung sino yung pinuntahan namin dahil sikat na vlogger siya. At congrats nga pala sa kanya dahil two hundred k na siya. Syempre guys, dumiretso na agad kami sa kwarto. Tuwang-tuwa nga pala siya kasi dinalaw siya ng mga sikat na vlogger. Siya nga pala si Noknok Paputok. At nandito nga rin pala si Boy Tabas. Sa kanya nga pala kami nagpapagupit ng libre pero may sukli pa kami. Ngayon na lang pala ulit kami nakapagsama-sama. At syempre guys, sinabi ko na nga rin pala dito kung ano yung mga problema ko. Kasi guys, na-stress nga pala ako kasi bumaba na yung mga views ko. Ang dahilan nga pala nito ay not recommendable yung page ko. Pero guys, soon magiging recommendable ulit yan. Tapos guys, si Noknok Paputok nga pala, binigyan din kami ng mga bag. Immortal bag nga pala yung binigay sa amin. Kasi napansin niya tuwing aalis kami, meron kaming dalang bag. Kaya baka naman immortal bag. Bagay naman siguro ako maging model nyo. Charot. Baka lang naman. Tapos guys, aalis na nga rin pala kami kasi kakain kami sa labas. Kasi guys, ang plano ko ngayon ay magpataba muna. Syempre guys, gain weight pero healthy. At guys, alam nyo ba kung bakit namin kinaibigan si Noknok Paputok? Kasi meron siyang sasakyan na pwede namin gamitin kahit anong oras. Ganon kami sa Team Dugyot. Dito nga pala kami pumunta sa may coffee break. Pero hindi para magkape, kundi magsamgyup. Syempre guys, lubos-lubusin ko na rin to mga araw na to. Naalala ko nga pala dati na araw-araw kami nagsasamgyup ng Team Dugyot. Pero ngayon madalang na lang. Ito nga rin pala yung dahilan kung bakit namin sinama si Noknok Paputok. Kasi siya yung magluluto tapos kakain lang kami. Ang masasabi ko nga lang pala dito ay may enjoy mo talaga yung pagkain kapag masarap. Lalo na kapag hindi ko yung naghirap kakaluto. Grabe guys, sobrang sama kong tao dito kasi kain lang ako ng kain. Malalaman niyo na masarap yung pagkain kapag si Boy Ubo umubo. At syempre guys, ang pinakagusto ko nga pala dito ay itong enoki. Grabe guys, sobrang sarap nito kaya feeling ko mga mayayaman lang nakakain nito. Kasi guys, sobrang sarap at sa Samgyup lang ako nakakakita ng ganito. At ang gusto ko nga pala dito ay unlimited cheese. Kasi ito talaga yung pinupunta ko sa Samgyupsal. Minsan nga hindi na ako humihingi ng sauce gawa nito. Nakakatuwa nga rin pala kasi may nakakilala sa akin. Kaya maraming salamat sa mga kabarbie ko dyan. Pagkatapos namin kumain, nag-unwind na muna kami. Grabe guys, ramdam na ramdam na yung Pasko. eleven months na lang kasi ay Pasko na. Sobrang dami at ganda ng ilaw dito. Magtataka ka na lang kung magkano yung bill nila sa kuryente. Nakapagpa-picture na nga pala ako kay Santa Claus. Ang wish ko nga lang pala ngayong Pasko ay matupad ang mga wish nila. At syempre, hindi kumpleto si Santa Claus kung walang reindeer. Saan kaya pwede mag-apply? At syempre guys, meron nga rin pala dito mga picture spot. Kayo na lang bahala kung gagawin nyo ng tama. May nakita nga rin pala ako dito ng mga kabarbie ko. Kaya shoutout sa kanila. At syempre, salamat nga rin pala kay Noknok Paputok kasi binigyan niya ako ng magandang advice. So yun lang, thank you for watching. Bye bye!